Naisip mo na ba kung paano yumaman ang ilang tao kahit maliit lang ang kinikita, habang ang iba ay nabubuhay sa kahirapan sa buong buhay nila? Well, hindi ito tungkol sa mataas na sweldo kundi tungkol sa financial mindset, intelligence at daily choices. Ang makikita mo dito ay maaaring magbago ng iyong buhay sa loob lamang ng 6 na buwan. Sinabi ni Robert Kiyosaki, may akda ng Rich Dad Poor Dad, na ang mga mayayaman ay hindi nagtatrabaho para sa pera, ginagawa nila ang pera para sa kanila. At ang nakakagulat, nagsisimula sila tulad mo sa kaunti. Sa video na ito, matututunan mo kung paano yumaman kahit na maliit ang kita, na may 9 na praktikal at nakakagulat na mga hakbang upang mabago ang iyong realidad. Sasakupin namin ang edukasyon sa pananalapi, passive income, mga ari-arian, pagbabawas ng mga nakatagong gastos, pag-iwas sa masamang utang, at pagbuo ng pondo para sa kalayaan sa pananalapi, kahit na ikaw ay kasalukuyang sira. At higit sa lahat sa huli, matutuklasan mo ang susi na itinatago ng mayayaman, ang lihim na ginagawang posible na mamuhay sa kaunti, mamuhunan sa maliit, at bumuo ng tunay na kayamanan. Ngunit mag-ingat, maaari kang gumawa ng parehong pagkakamali na nagpapanatili sa iyo na natigil sa kakulangan sa loob ng maraming taon at hindi mo pa ito napagtanto. Unang hakbang, ang malaking turnaround ay magsisimula sa iyong mindset. Baka isipin mo na ang pagyaman kahit maliit ang kinikita mo ay motivational guru talk lang. Ngunit ang totoo, ang mga tunay na yumaman ay hindi nag-iisip tulad ng karamihan sa mga tao. Bagamat marami ang naniniwala na ang pera ay maiipon lamang sa mataas na sweldo, itinuro ni Robert Kiyosaki na ang naghihiwalay sa mayaman sa mahihirap ay ang pinansyal na pag-iisip, hindi ang sweldo. Gaya ng lagi niyang sinasabi, hindi kung gaano kalaki ang kinikita mo, ito ay kung magkano ang maaari mong panatilihin at paramihin. Isipin mo, kung sweldo lang, milyonaryo na ang bawat doktor o engineer. Ngunit hindi iyon ang kaso, hindi ba? Ang pagkakaiba ay nakasalalay sa kung paano namin pinamamahalaan ang pera. Ang mga mayayaman ay nag-iisip tungkol sa mga ari-arian, kalayaan sa pananalapi, at passive income. Ang mga nabubuhay sa kahirapan ay iniisip lamang ang tungkol sa pagbabayad ng mga bayarin at mabuhay hanggang sa katapusan ng buwan.
Malinaw ang kaibahan na ito, ngunit ganap na nababaligtad. Ang unang hakbang sa pagbuo ng kayamanan sa maliit na pera ay ang baguhin ng paraan ng pagtingin mo sa pera. Hindi bilang isang bagay na ginagastos mo para maging maganda ang pakiramdam sa kasalukuyan, ngunit bilang isang tool upang lumikha ng hinaharap kung saan mayroon kang mga pagpipilian. Itinuro ni Kiyosaki na ang laro ng pera ay napanalunan sa pamamagitan ng pinansyal na edukasyon, kaalaman at disiplina, hindi swerte o talento. Kaya, bago ang anumang pamumuhunan, spreadsheet o karagdagang kita, muling i-configure ang iyong mindset. Ang tanong ay hindi magkano ang kikitain ko, kundi ano ang ginagawa ko sa kinikita ko na. At mula rito, makikita mo kung paano magbago ang iyong realidad sa mga simple ngunit pare-parehong desisyon. At sa susunod na hakbang, mauunawaan mo kung bakit ang pag-aayos ng iyong mga pananalapi ay maaaring maging mas mahalaga kaysa sa anumang mataas na sweldo. Ikalawang hakbang, ayusin ang iyong buhay na pinansyal ngayong nauunawaan mo na ang isang mayamang mindset ay ang panimulang punto para sa pagbuo ng kayamanan. Dumating ang praktikal na bahagi, pag-aayos ng iyong mga pananalapi. At bago mo sabihin, ngunit sinusubaybayan ko na ang aking mga gastos sa aking kuwaderno, unawain na pinag-uusapan natin ang isang masusing pagtatasa sa pananalapi. Kung ano ang papasok, kung ano ang lalabas, kung ano ang kailangan, at kung ano ang nakakaubos ng iyong kalayaan nang hindi mo namamalayan. Karamihan sa mga tao ay walang ideya kung saan napupunta ang kanilang pera. Ang ilan ay gumugugol ng 10-10 dolyar sa isang buwan sa mga subscription na hindi man lang nila ginagamit, mga pang-araw-araw na kape na mukhang hindi nakakapinsala o maliliit na luho na kapag pinagsama-sama ay nagiging tunay na mga financial leaks. Ang tahimik na kayamanan ay hindi ipinanganak na may mas maraming pera na pumapasok, ngunit may mas kaunting pera na lumalabas. Ang sikreto ay putulin ang di nakikita nang hindi kailangang mabuhay sa kawalan. Palaging nagbabala si Robert Kiyosaki, kung hindi mo kayang humawak ng $100, hindi ka makakahawak ng 100,000. At totoo naman, walang punto sa pag-iisip tungkol sa pamumuhunan o pagsisimula ng isang negosyo kung hindi mo alam kung gaano karaming pera ang natitira sa pagtatapos ng buwan. Ang kontrol sa pananalapi ay ang pundasyon ng kalayaan at ang kontrol na ito ay nagsisimula sa simpleng ugali ng pagtatala ng lahat, bawat gastos, bawat sentimos. Ang kalinawan na dulot nito ay brutal at nagpapalaya. Pagkatapos itala at unawain ang iyong mga gastos, darating ang pinakamahalagang hakbang, paggawa ng mga desisyon. Gupitin kung ano ang hindi nagdaragdag, suriin ang mga gawi, ayusin ang mga ruta. Dahil oo, malayo ang nagagawa ng kaunti kung mayroon kang disiplina at diskarte. At sa susunod na hakbang, matutuklasan mo ang tahimik na bitag na pumipigil sa karamihan ng mga tao mula sa kalayaan sa pananalapi, masamang utang. Bago tayo magpatuloy, kung ang nilalamang ito ay nakapagpaisip na muli sa iyo kung paano mo pinamamahalaan ang iyong pera, isipin na lang kung ano ang darating. Kaya mag-subscribe sa channel ngayon para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na hakbang sa pagbabagong ito sa pananalapi. Ikatlong hakbang, iwasan ang masamang utang. Maraming tao ang naniniwala na ang mga problema sa pananalapi ay nagmumula sa kakulangan ng pera. Ngunit sa pagsasagawa, ang pinakamalaking salarin ay ang uri ng utang na dala mo. Palaging nagbabala si Robert Kiyosaki, may magagandang utang na nag-uuna sa iyo at masasamang utang na nagpapanatili sa iyo. Ang mga installment sa credit card, mga item sa pagpopondo na bumababa ang halaga, at impulse buying ay mga klasikong halimbawa ng mga bitag na nakakaubos ng iyong kalayaan sa pananalapi. Ang mga utang na ito ay hindi nagdudulot ng anumang pagbabalik. Sa halip, kumukuha lang sila ng pera mula sa iyong bulsa buwan-buwan. Ito ay tulad ng sinusubukang punan ang isang tumagas na balde. Nagsisikap ka, nagsusumikap ka, ngunit hindi mo nakikitang lumago ang pondo. Ang edukasyon sa pananalapi ay nagsisimula sa kamalayan na ang pagbili ng isang bagay na hindi mo kailangan gamit ang pera na wala ka ay isang tahimik na paraan upang maging mahirap kahit na mas malaki ang kinikita mo. At ang pinakamasama sa lahat, ang ugali na ito ay naglalagay sa iyo sa tinatawag na cycle ng financial slavery. Ipinaliwanag ni Kiyosaki na ang mga masasamang utang ay hindi lamang mga numero sa iyong pahayag. Nakawin nito ang iyong lakas, ang iyong kapayapaan ng isip at ang iyong oras. Habang nagbabayad ka ng interes, pinaparami ng mga bangko ang kanilang mga ari-arian sa iyong mga pagsisikap. At hindi iyon pagmamalabis. Karamihan sa mga tao ay nabubuhay upang magbayad ng mga bayarin. Nagtatrabaho sila upang mapanatili ang isang pamantayan na hindi nila kayang bayaran at hulaan kung ano. Nananatili sila sa iisang lugar.
Ang pag-iwas sa masamang utang ay ang unang hakbang upang mabawi ang kontrol sa iyong kapalaran sa pananalapi. Ngayon na ang oras para kumilos. Magsagawa ng pagtatasa sa pananalapi at ilista ang lahat ng iyong utang. Pagkatapos, lumikha ng isang plano upang maalis ito, unahin ang mga utang na may pinakamataas na rate ng interes. At higit sa lahat, itigil ang paglikha ng bagong utang habang nakulong ka pa sa mga luma. Ito ang oras upang i-on ang susi, sapagkat ang mga nagtatanggal ng kanilang mga tanikala lamang ang maaaring lumipat patungo sa kalayaan sa pananalapi. At sa susunod na hakbang, matututunan mo kung paano protektahan ang iyong kinabukasan gamit ang isang simpleng diskarte na halos walang gumagamit, ngunit binabago nito ang lahat. Ikaapat na hakbang, gumawa ng Financial Freedom Fund. Ngayong naiintindihan mo na ang bigat ng masamang utang, oras na para baguhin ang direksyon ng iyong pera. At ang unang hakbang ay simple. Bayaran mo muna ang iyong sarili. Palaging sinasabi ni Robert Kiyosaki na ang sikreto sa financial freedom ay nagsisimula sa ugali ng pag-iipon kahit na maliit lang. Pinag-uusapan natin dito ang pagbuo ng iyong pondo sa kalayaan, ang pundasyon ng lahat ng seguridad at kalayaan. Maraming mga tao ang nag-iisip na ang pag-iipon ng pera ay para lamang sa mga may malaking kita. Ngunit ito ay isang bitag ng pag-iisip ng kakapusan. Ang talagang mahalaga ay hindi kung gaano kalaki ang iyong naiipon, ngunit kung gaano ka pare-pareho. 20, 30, o kahit $10 bawat buwan ay naglalagay sa iyo sa isang bagong landas, ang landas ng mga naghahasik ngayon upang umani bukas. Isipin ito bilang isang kalasag, hindi ka nito ililigtas sa bawat pag-atake, ngunit protektahan ka nito mula sa mga unang suntok. Ang pondong ito ay hindi lamang para sa mga emerhensya, ito ay para din sa mga pagkakataon. Maaari itong maging panimulang punto para sa iyong unang pamumuhunan, ang iyong unang dagdag na kita, o maging ang puntong iyon na nagbabago sa lahat. Ang mga walang pinansyal na unan ay palaging nasa awa ng hindi inaasahan. Ngunit ang mga may ganitong pondo ay nakahinga ng maluwag, natutulog ng mas mahusay, at nagsimulang makita ang laro ng mas malinaw. Nakita mo kung ano ang nangyayari sa mga hindi naghahanda. Sapat na ang isang emergency at may isa pang utang. Kaya simulan mo na.
Gumawa ng hiwalay na account, ituring ang perang ito bilang sagrado at pakainin ito buwan-buwan. Sa paglipas ng panahon, ito ang magiging pinakadakilang kakampi mo sa pagbuo ng kayamanan, kahit na maliit ang kinikita mo. Higit pa rito, bibigyan ka nito ng kumpiyansa na kailangan mo para gawin ang mga susunod na hakbang at sa susunod na paksa, matutuklasan mo ang pinakamakapangyarihang asset na pinoprotektahan ng mga mayayaman sa lahat ng bagay at makakapagpabago din ng lahat para sa iyo. Ikalimang hakbang, mamuhunan sa iyong isip ngayong sinimulan mo nang buuin ang iyong pondo sa kalayaan. Oras na para palakasin kung ano ang tunay na kumukontrol sa iyong buhay pinansyal, ang iyong isip. Palaging sinasabi ni Robert Kiyosaki na ang pinakamalaking asset na maaari mong magkaroon ay wala sa bangko, ngunit sa pagitan ng iyong mga tainga. At kung hindi mo pa ito naiintindihan, nag-iiwan ka ng maraming pera sa mesa, sa literal. Ang kaalaman sa pananalapi ang naghihiwalay sa mga yumaman sa mga nabubuhay lamang. Ang paaralan ay nagtuturo ng matematika, kasaysayan, kahit biology, ngunit walang nagtuturo sa iyo kung paano kumita, dumami, o protektahan ang iyong pera. At yun mismo ang nagpapanatili sa amin na nakulong sa sistema. Tinatawag ito ng Kiyosaki na lahi ng daga, na walang katapusang siklo ng pagtatrabaho, pagbabayad ng mga bayarin at pag-uulit. Ang daan palabas, tunay na edukasyon sa pananalapi na maaari mong simulan ngayon gamit ang mga aklat, video at nilalamang tulad nito. Hindi na kailangang gumastos ng ton-toneladang pera sa mga mamahaling kurso. Ang internet ay puno ng libreng nilalaman sa rich mindset, pamumuhunan, pamamahala sa pananalapi, at maging kung paano bumuo ng passive income. Ang kulang sa karamihan ng mga tao ay hindi ang pag-access sa impormasyon. Ito ay disiplina. 30 minuto sa isang araw ng pag-aaral ay inuuna ka na sa 90% ng populasyon. At ang pinakamagandang bahagi, walang sinuman ang makakaalis sa kaalamang ito mula sa iyo. Tandaan, ang pera ay maaaring maubos, manakaw, o mawalan ng halaga, ngunit hindi kaya ng financial intelligence. Kung mas marami kang natututunan, mas pinoprotektahan mo ang iyong sarili at mas magiging handa ka sa pagtukoy ng mga pagkakataon kahit na nakikita lang ng iba ang isang krisis. Sa makatuwid, ang pamumuhunan sa iyong isip ay ang tanging pamumuhunan na may garantisadong kita at panghabambuhay na kita.
At kung sa tingin mo ay imposibleng kumita ng mas malaki sa kung ano ang mayroon ka ngayon, ang susunod na hakbang ay magpapakita sa iyo na ikaw ay mas malapit kaysa sa iyong iniisip. Ika-6 na hakbang, lumikha ng karagdagang kita. Kung akala mo ang pagiging mayaman ay para lamang sa mga may malaking kita, magbago ang isip mo. Dahil ang susunod na hakbang na palaging inirerekomenda ni Robert Kiyosaki ay simple, na a-access at hindi kapani-paniwalang makapangyarihan, paglikha ng dagdag na mapagkukunan ng kita. Kahit na maliit ang kinikita mo, maaari kang gumawa ng isang mabilis na pananalapi sa pamamagitan lamang ng paggamit ng kung ano ang alam mo na at gawing bagong pera sa iyong bulsa. Hindi mo kailangang magsimula ng $1 milyon na kumpanya. Maaari kang magsimula sa maliit, pagbebenta ng candy, pagbibigay ng mga simpleng serbisyo, pag-aalok ng mga klase o kahit na muling pagbebenta ng mga produkto online. Ang susi dito ay hindi ang laki ng ideya, ngunit ang ugali na lumaya mula sa pagiging pasibo. Bagamat maraming tao ang nagsasabi na hindi ito posible, ang mga may mayaman na pag-iisip ay nagtatanong, ano ang maaari kong ialok ngayon na lumulutas sa problema ng isang tao? Sabi ni Robert Kiyosaki, ang mayayaman ay lumilikha ng maraming pinagkukunan ng kita, ang mahihirap ay umaasa lamang sa isa, at ito ay may perpektong kahulugan. Ang pagkakaroon ng side income ay nagbibigay sa iyo ng higit na seguridad, nagpapabilis sa iyong freedom fund, at pinakaimportante ay nagtuturo sa iyo na mag-isip bilang isang may-ari ng iyong pera. Magsisimula kang maranasan ang entrepreneurial side ng pananalapi, pag-unawa kung paano umiikot, lumalaki, at maaaring dumami ang pera. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng isang maliit na simula. Maraming mga tao na ngayon ay kumikita mula sa kanilang sariling mga negosyo ay nagsimulang magbenta ng isang bagay na simple. At ang bawat dagdag na sentimo na pumapasok ay maaaring i-redirect sa pamumuhunan, pagbabayad ng utang, o kahit na pagtupad sa mga pangarap na minsan ay tila malayo. Nagbabago ang laro kapag huminto ka sa paghabol sa isang sweldo at hayaan ang pera na simulan ang paghabol sa iyo. At kung naisipan mong mag-invest, ngunit sa tingin mo kailangan mo ng kayamanan, ang susunod na hakbang ay magpapatunay na mali ka. Ikapitong hakbang, simulan ang mamumuhunan kahit maliit ngayong naiintindihan mo na ang kahalagahan ng pagkakaroon ng dagdag na kita, oras na para gawin ang susunod na hakbang, gawing gumagana ang iyong pera para sa iyo. Maraming tao ang naniniwala na makakapag-invest ka lang kapag marami ka.
At doon nahuhulog ang karamihan. Nilinaw ni Robert Kiyosaki, hindi mo kailangang maging mayaman para mamuhunan, mag-invest ka para yumaman. At maaari kang magsimula sa maliit, napakaliit talaga. Ang pamumuhunan ay hindi isang pribilehiyo para sa mga milyonaryo. Ngayon, na may mas mababa sa $20, maaari kang mamuhunan sa mga simpleng asset na pinansyal gaya ng Treasury Direct o mga na-access na pondo. Ang talagang mahalaga dito ay mindset. Sa halip na maghintay para sa pinakamagandang sandali, ang mga may katalinuhan sa pananalapi ay nagsisimula ngayon sa kung ano ang mayroon sila. Dahil ang pinakamahalaga ay hindi ang paunang halaga, ngunit ang pagkakapare-pareho at pagkatotoo. At alam mo ba kung ano ang mangyayari kapag nagsimula kang mamuhunan? Ang iyong relasyon sa pera ay nagbabago. Magsisimula kang maunawaan ang halaga ng oras, ang kapangyarihan ng tambalang interes, at ang epekto ng bawat desisyon. Ang mga naghihintay hanggang sa magkaroon sila ng maraming ipuhunan ay kadalasang hindi nagsisimula. Ngunit ang mga nagsisimula sa maliit ay natututo, gumagawa ng maliliit na pagkakamali at mabilis na nagbabago. Dito isinilang ang tunay na mamumuhunan. Ang sikreto ay nasa disiplina, hindi sa dami. Ang $100 na namuhunan ng matalino bawat buwan sa paglipas ng panahon ay maaaring maging libo-libo. At higit pa sa pera, nagdudulot ito sa iyo ng kalayaang pinansyal, ang tunay na posibilidad na mamuhay sa sarili mong bilis. Ang tahimik na kayamanan ay hindi nagsisimula sa isang malaking tseke. Ito ay nagsisimula sa isang maliit na desisyon na ginawa ngayon. At kung sa tingin mo ang pagiging mayaman ay nakasalalay sa swerte, kung ano ang susunod ay magpapakita sa iyo na ang tunay na sikreto ay inuulit ang mga pangunahing kaalaman araw-araw. Ikawalong hakbang, maging matiyaga at pare-pareho. Kung mayroong isang bagay na naghihiwalay sa mga nagtatayo ng yaman mula sa mga nabubuhay na natigil sa parehong ikot ng pananalapi, ito ay pagkakapare-pareho. Maraming tao ang nagsimulang tuwang-tuwa, ginagawa ang lahat ng tama sa loob ng isang buwan, ngunit sumuko kapag hindi nila nakita ang mga agarang resulta at doon nila pinalampas ang kanilang ginintuang pagkakataon. Gaya ng sabi ni Robert Kiyosaki, mahal ng pera ang pasensya. Ang kayamanan ay hindi nangyayari sa isang gabi. Ito ay bunga ng pag-uulit, disiplina at oras. Ang ilusyong mabilis na yumaman ay isang tahimik na lason dahil ito ay nagpapalundag sa iyo mula sa ideya patungo sa ideya, mula sa shortcut hanggang sa shortcut, Habang ang mga tunay na resulta ay darating sa mga taong gumagawa ng mga pangunahing kaalaman ng mahusay, araw-araw, namumuhunan ng kaunti, laging nag-iipon, umiiwas sa utang, patuloy na nag-aaral. Parang simple, nakakasawa pa nga. Ngunit ganyan ang tahimik na mga milyonaryo, nang walang kagalakan, ngunit may diskarte at focus. Ang compound na interes, halimbawa, ay gumagana lamang pabor sa mga nagpapatuloy. Sa una, parang walang pinagkaiba. Ngunit pagkaraan ng ilang taon, sumasabog ito. Parang isang snowball na gumugulong pababa sa bundok. At kung sumuko ka ng masyadong maaga, hindi mo na aanihin ang exponential growth na yon. Ito ay tulad ng pagtatanim ng isang puno at pagbunot ng mga ugat bago mo makita ang bunga. Ang pasensya ay nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan. Ang pagkakapare-pareho ay nagbibigay sa iyo ng katatagan. At magkasama, ang dalawang gawi na ito ay bumuo ng isang bagay na mas mahalaga kaysa sa pera, kumpiyansa sa pananalapi. Nagsisimula kang magtiwala sa iyong sarili, sa iyong mga desisyon, sa iyong plano, at kahit na tumagal ito, pakiramdam mo ay nasa tamang landas ka at alam mo kung bakit, dahil ikaw at ang susunod na hakbang ang magpapatunay nito. Dahil kahit na ang mundo ay nasa krisis, ang mga handa na mamumuhunan ay nakakahanap ng pinakamahusay na mga pagkakataon. Itutuloy natin, ikasyam na hakbang. Samantalahin ang mga oportunidad sa isang krisis. Kapag natatakot ang lahat, doon na kumilos ang silent rich. Parang contradictory naman, di ba? Ngunit palaging binibigyang diin ni Robert Kiyosaki, ang mga krisis ay hindi ang katapusan. Sila ang simula ng malalaking kapalaran. Habang ang karamihan sa kawalan ng pag-asa, ang mga may mayaman na pag-iisip ay nakakakita ng mga pagkakataon na hindi nakikita ng iba. At ito ay walang kinalaman sa swerte. Ito ay paghahanda. Pag-isipan ito, kapag bumagal ang ekonomiya, bumababa ang mga presyo, mga stock, real estate, negosyo, lahat ay nagiging mas abot kaya. Ngunit kakaunti ang may lakas ng loob na kumilos. Bakit? Dahil naparalisa sila sa takot, kawalan ng kaalaman, plano at reserba. Ang mga nag-apply sa lahat ng napag-usapan natin hanggang ngayon, pagbawas ng mga gastos, paglikha ng pondo, pag-i-invest sa kanilang mindset, ay handang samantalahin ang hindi pinapansin ng iba. Ito ay hindi tungkol sa pagkuha ng bulag na mga panganib. Ito ay tungkol sa pag-arte kapag ang iba ay nag-aalangan na may katalinuhan at diskarte. Ang isang tunay na mamumuhunan ay hindi naghihintay para sa perpektong sandali.
Alam nila na ang pinakamahusay na mga ari-arian ay binibili kapag ang iba ay gustong magbenta. At ang pinaka-curious na bagay, ang pinakadakilang mga ari-arian ay itinayo ng eksakto sa mga panahong ito ng magulong, kung kailan kakaunti ang may lakas ng loob na bumuo. Hindi sumisigaw ang pagkakataon, bulong nito, at ang mga may handang mata at isip lamang ang makakarinig nito. Kung ilalapat mo ang 9 na hakbang na ito, matatanto mo ang isang bagay na hindi pangkaraniwan. Hindi ka na makokontrol ng buhay sa pamamagitan ng pera. Kokontrol mo ang pera para baguhin ang iyong buhay. At higit sa lahat, may oras pa para magsimula ngayon dahil ang susunod na ilang buwan ay maaaring magdadala sa iyo sa isang bagong antas o panatilihin ang lahat ng eksakto kung ano ito. Nasa iyo ang pagpipilian, naabot mo na ito, at marami itong sinasabi tungkol sa iyo. Karamihan sa mga tao ay humihinto sa kalagitnaan. Nakakalimutan nila, bumalik na sila sa routine nila. Ngunit kung nananatili ka dito hanggang ngayon, ito ay dahil sa loob mo ay namamalagi ang isang panawagan para sa pagbabago. Isang tunay na pagnanais na makamit ang kalayaan sa pananalapi upang makawala sa ikot ng kakapusan at bumuo ng isang bagay na hindi maaaring alisin ng sinuman mula sa iyo. Isang maunlad, ligtas at may layunin na buhay. Ngayon, huminto at isipin, gaano karaming mga tao sa paligid mo ang nakulong sa utang, kumikita ng kaunti, gumagastos ng hindi maganda dahil lamang sa hindi sila tinuruan na mag-isip tulad ng isang mayamang tao. Ang katotohanan ay malupit ngunit mapagpalaya. Ang sistema ay idinisenyo upang panatilihin kang nasa autopilot. Ngunit ngayon, mayroon kang mga tool upang baguhin iyon. At ang kapangyarihang baguhin ang iyong buhay ay nagsisimula sa isang aksyon, pagkilos. Kaya sagutin mo ako, maghihintay ka pa ba para sa perpektong mga kondisyon o magsisimula ka ba sa kung ano ang mayroon ka, gayunpaman maaari mong tulad ng ginagawa ng mga tunay na mamumuhunan? Patuloy ka bang tatakbo sa gilingang pinepedalan ng kaligtasan o sa wakas ay papasok ka na ba sa larong paglago? Kung ang mensaheng ito ay naantig sa iyo, kung anumang bahagi ng video na ito ang nagtulak sa iyong pag-isipang muli ang iyong kaugnayan sa pera, huwag mong itago ito sa iyong sarili. I-like, ibahagi, at higit sa lahat mag-subscribe sa channel. Dito inihahatid namin ang uri ng edukasyon na hindi inilaan ng system para sa iyo. Ngayon sabihin sa akin sa mga komento, mananatili ka ba sa kung ano ka o magiging bahagi ka ba ng minorya na talagang nagpasya na baguhin ang kanilang buhay?